Magkakaroon na po ng paglapit doon sa kanila upang kumuha ng mga kanilang mga ano, kay Congressman Pulong.
Pero from as of the moment, di pa confirm kung galing ba kang Cong Pulong yung statement.
Ay, hindi, wala pa po kami sinasabing ganun. Ang sinasabi lang po namin ay mag-iimbestiga kami.
Okay, thank you.
So ano na po yung mga steps for investigation po for this?
Ay kukunin po namin, sa ramo namin, kukunin namin kung saan nanggaling yung post na yon at yun po ay mga technical matters na po yun. Kaya ibibinigay na po namin sa kanila yung pag-iimbestiga at may mga ginagamit po sila mga special gadgets dyan para ma-determine yung kung saan nag-umpisa yung mga impormasyon na yun. Medyo ano po yan, medyo mahaba din po ang proseso. Kung napansin ninyo, yung February nga eh, medyo ngayon lang natapos. So medyo mahaba po yan kasi iniisa-isa po nila yan.
When you say mahaba, mga ilang months, ilang?
Ay, depende po. Depende. Kasi sa dami po nung nag-post online, i-check po yan isa-isa.
Isasali din po yun yung mga nag-share?
Kasi titingnan na din po natin yan. Kasi yung pinakaugat po yung titingnan natin eh. Di ba? Di ba pag nag-iimbestiga po tayo eh, yung nag-share, isang part lang naman yun. Ang hahanapin natin, yun talagang gumawa nun.
RD, paano po natin masasabi na secure and meron tayong peaceful na
As a coordinated, we say, strategies and tactics?
Masyado pa po maaga para i-connect ngayon. Basta kami po ay nag-iimbestiga sa ngayon at maaaring yung mga nauna ay iba dito sa ngayon. Pero baka isang grupo lang talaga yan. Titingnan namin dahil pare-pareho ang style. Puro false information.
General, sinabi niyo kanina walang deployment, tama ba yun, ng CIDG at saka SAF dito sa Davao Region?
Alin pong deployment ang sinasabi ninyo?
Kasi yung pinalabas, merong CIDG.
Meron po tayong CIDG at saka SAF sa Davao Region.
Hindi, yung galing daw Luzon, yung regarding.
Wala po.
Wala. Okay. Sir, meron bang, kasi yung worry nila na papasukin yung bahay, na may mga raid.
False news po yan. False information.
Yun nga.
Sinabi ko na po. False information po yan.
Yes. Yes, sir. Hanggang May 12, walang mangyayaring raid. Assurance lang po, sir.
Sa assurance na walang raid?
Yes, sir.
Yes po.
Wala naman pong raid na nangyayari.
How about during or before elections? Walang mangyayaring ganun.
Ay depende po. Kung may violation po sa batas, syempre magko-conduct po kami ng police operation.
Pero walang schedule, sir.
Ay wala po kami sasabihin kasi ang naamin lang po is wala naman pong violation, why we will conduct any operation?
Yes, sir.
Di ba? Kasi pag sinabi ko naman na ina-assure ko kayo na walang mangyayaring raid, eh paano kung may ginawang violation sa batas?
Ibig sabihin, eh, hindi na namin i-operate yun. Kasi binigyan ko kayo ng assurance ngayon. Di ba? Parang ano yun, parang nalibre sila pag may gagawin na violation, which is wrong. Wrong yun. Di ba? Kahit magsabi kami na hindi kami magbibigay kami ng assurance na walang operation, pero gagawa sila ng violation, then by all means, we will conduct operation. Di ba?
Sir, ano yung dalawang naunang cases of false information, sir, na kakasuhan po ninyo? Ano yun, sir?
Meron po yung wear something red dito sa ating Carmen. Meron po tayong nangyari doon. At yun ay isang violation po yun. Then yung pangalawa po natin dito sa may MPOW. Yung mga police po namin na mag-i-MPOW and immediately nagpakalat sila na ito daw i-reassign sa BARMM. So ito po yung mga malinaw na maling impormasyon. At napakalinaw naman yan na mag-i-MPOW lang yung mga polis. Tinanggal nila yung heading, which is a clear violation ng batas.
Hmm.
Ang linaw-linaw po dun, MPOW ng polis sa regional headquarters. Then tinanggal po, ang nilagay, reassignment to BARMM, which is a clear violation.
Ah, sino nakasuhan ito?
Di ba?
Hmm.
It is trying to create confusion, alarm, and disharmony sa ating environment po.
Mga ilang tao po sila nakakasuhan, sir?
Eh, ano na lang po, malalaman na lang po natin sa mga susunod na araw.